Ganito pala ang pagtupi ng mga damit. Yan o. Yung unang-una, yung sa jacket. Ayan, na kulay red, tinupi niya. O, diba? Kaganda, oh. Kaganda talaga tignan. At sana yung mga bata dyan mapanood to. Bata din ako. Kaya marunong na ako magtupi. Yung hindi marunong na magtupi, tingnan nyo na rin. Matututo kayo. Matutuwa din yung mga magulang natin. Ayan o, diba? Kaganda talaga yung mga sombrero ng jacket. Ayan o, diba? Kagandang tingnan talaga, o, diba? Mga magulang natin pagod na sa pagtupi, tsaka magliligpit na sila silang kaya. At kayo na. Ayun na, parang sinukat. At, oh, diba? Kaganda. Kita talaga yung design. At parang medyas na to. Kagandang tignan talaga. At yung ano ata ng yung panglalaki na pangbata. Ayan o, kaganda. Ayan ang jacket, kaganda. Maganda talaga tingnan pag nakita ng mga nanay natin na marunong na kayo magtupi at hindi na sila mapapagod. Ayan. Huwag makakalimutan mag-share, subscribe, and follow. And thank you sa pakikinood at pag-like. Bye!